Hi guys! Andito kami sa bundok ng Tralala. Pagod. Ito. Yan. Oh. Ito na pala ako, oh. Vlog pa. Ano?
Ay, oo.
Yan yung inabot ko.
A few moments later.
Dito na kami guys sa pinakataas. Pinakataas na to? Ha? Ah, hindi pa. Hindi pa pala. Sorry guys. <laughs> Hindi pa pala ito yung pinakataas. Yung iba bumalik na. Hindi kinaya yung ganong kataas. Tsaka may kasamang bata eh. Ito yung mga ano eh. Pangharabas itong mga ito eh. Ganito yung dinadaanan namin.
Hala, ano to?
Taas ng mga kahoy. Ha?
Ah, wala. Di ba may gantong Makate?
Yan, panlinis ng kaldero yan.
Hmm.
Oo.
Pwede sa pet yan.
<laughs> Puta.
Oo nga, panlinis ng kaldero yan, yung maitim.
Okay.
Kid, pinakaroon sa ilalim.
Isa to sa na Yolanda, di ba?
Oo, grabe to. Ubos to dati. Kaya itong mga kahoy na to, wala na sa ayos to.
Ayan guys, so pagkatapos daw ng Yolanda, kasi binagyo to ng Yolanda.
Oo.
Kalbo to, di ba?
Oo, kal
Kalbo to lahat. Kitang-kita daw hanggang dun, oh.
lahat, mga dagat yan, kita.
Hanggang dun.
Wash out, guys.
Ngayon, wala na.
Wash out.
Ano ba yan, live?
Pa-wash out, shout out.
Yeah, boy.
Yan. Pero anong ano yun? Anong lugar na yun dun?
Pamantawan.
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 Ayun na pala, kailan Tita ko, yung bahay na yun.
Ano yan dyan ng
Ayun na yun.
Yan oh.
dadami?
Teka, diretso natin.
Tara.
Isang diretsuan
A few moments later.
Buko muna tayo guys para yun.
Uy! Uh, lintik. Lintik. Yun. Pinangagat. Ah, kuyo.
No play.
<laughs>
Eh, bilat.
Yan. Bahay natin. Sir James, Sir James.
Dati kita yan, hindi yan ganyan. Ilang taon ako dito hindi nakapunta. Grabe yan. Dilim yan.
Ayun oh.
Ay, oo.
Putang na.
Yan yung inabot ko. Vlog pa.
Akin nga, dugo oh.
Oh.
Sakit sumayad ng ano, ng dahon. May dahon doon na ano eh.
Ang ganyan oh.
Yan, kalas yung tawagin sa amin. Dati konti lang yan. Ngayon marami na.
Tsaka pala dito buko.
Buti may daanan tayo buko eh.
Marami pa dyan. Oh. Pang. Oh. Nila, oh, isa ako.
Two target ko na, ubos na ako.
Tut, tut,
Ito,
tut. Turut, tut, turut.
matamis yung napunta sa inyo, poy. Sobrang tamis yan.
Oh.
Sobra.
Ah, ito, may ano to. May laman to. Ito.
For sure.
Ito yung pinaka ano niya.
Pinaka the best.
Yun, magulang. Yun ang pinakabata naman. Ito, may laman to. Maganda laman ito. Walang kapatid eh. Kinuha yata. Oh, may yung kapatid to eh.
Sanay na sanay yung mga aso dito ah.
Ang ganda dito dati. Pag umakyat ka, bayabas to lahat.
Ah.
Ngayon, wala na. Iba na. Oh.
Dati ka tama pa, ubos to.
Saan tayo galing?
You know? Biro inikot natin oh. Layo.
Saglit lang guys.
Doon galing guys oh. Putang ina. Ay, bawal pala bro. <laughs>
Napamura sa sa pagod. Cut, cut!
Cut yun guys, cut. <laughs>
Cut, direct.
Cut, cut!
Sorry guys, cut yun guys, cut, cut.
Adventure.
Aray, puta.
Ayan guys oh. Sa pagkakamali. Goodbye Philippines. Ayan oh, oh. Taas. Isang pagkakamali. Goodbye Philippines. Oh. Ah. Ang taas na no dun oh. So ipunta dun. Apakataas. Uy. Ah. Uf. <laughs> Uy. Buhay vlogger. Para sa vlog. Ito na naman, talahib na naman. Whew. Lima na lang kaming natira dito. Yung iba nagsi uwi na. Hindi nila kaya dito talaga.
Puro tulahib oh. Puro tulahib. Let's go! Let's go! Nililinisan muna.
Daming antik ko. Kuy, kuy. Lalaki oh.
Ayan o.
Antik, guys.
Yan.
Sige, mama,
Uy.
Ayan o.
<laughs> Antik ah. Daming antik.
Nililinisan muna yung mga
Lapit na guys, konting tiis na lang. Punta na tayo sa
Malapit na sa katotohanan.
daanan namin kasi sobrang matalahib. So bago kami makadaan, kailangan muna linisin yan.
Kasi sinira ng Yolanda to, kaya wala na kaming daanan.
Ano yan, pa sa'yo?
Ano yan? Tagbak.
Pag na, pag na ano ka, haba-haba nun. Na, buhaya gunot.
Ito mo ba yan?
Gamot yan sa engkanto.
Sige, kunin mo.
Eh, uy, ilagay sa ano, bulsa. Oh, grabe yung amoy.
Tama yun.
Amoy engkanto. Sige, kaya. Pang kontra yan, boy. Dali mo yan para hindi ka maengkanto.
Ang ina, mukhang engkanto to eh. Parang may engkanto yan. Putang ina, matatakot sa mata niyan.
Ayan, yung bulaklak yan dito ang kuha sa bundok. Oo, ang nakatakutan lang, no? Ganyan ang bulaklak niya. Pulang-pula. Sino natatakot yan, boy? Engkanto.
Uy. Ah. Kapoy Rajed.
A few moments later.
Yan guys. Diyan kami galing. Diyan sa baba. Tapos binaybay namin yung doon. Papunta doon. Yan, yan, yan. Binaybay namin yan. Yan. Yun yung dagat ng Romblon. Ayun. Yan. Okay. Fire ulit. Let's go.
Fire! Attack!
Ura!
Ayan guys, dito na kami sa tuktok ng Tralala. Pusang gala. Woo!
Sa bundok na lala!
Ayan o, doon o, sa taas.
Pa!
Ayun sila o. Woo!
Nata natatay daw si Buboy!
Pababa na kami! Ah!
Malapit na sa katotohanan.
Woo!
Yan, nag-stranded ako dyan. Yun oh, yung tao. Maya no, may tunog. Maya. Hindi na nakod, pababa na yan dyan.
Ah.
Dami langgam. Dami antik.
Lobat na ako guys.
Dami antik.
Aray!
Madami langgam dyan.
Woo! Ah! Woo!
Banti ako, dami langgam.
Daming langgam. Guys, pababa na kami guys. Lobat na ako.